Walang kulay. Thank you.
Kape muna, kape.
Dumating na ba kuya mo?
<laughs> Okay na ba ang trabaho natin?
Wala pa oh.
<laughs> Makapal pa rin to, George?
Ha?
Ma- kailangan pa rin tanggalan ng makapal, no?
<laughs> Siyempre.
Kapal no.
Oh?
Ah, <laughs> hindi lang kasi
Di ba pala palalabasin ito eh?
Ba bakit ganun, no?
hindi lang isa. Ha?
In-stain yun. Di ba stain ba ang tawag dito eh?
Eh, yeah, stain. Kaso,
Palabasin muna yung ano, yung kahoy.
hindi palalabasin lahat yan.
Oo, yung ganyan.
Palalabasin lahat.
Oo.
Oo.
Bakit ganun? Dahil hindi talaga pantay-pantay yung floor.
Hindi, eh, wala tayong magagawa. Ang floor niya, eh, ganyan eh.
Oo, kaya wala stick. Tama, pinaka...
Parang ganito ang kakalabasan niya. Parang dapat ganyan.
Oo, dapat ganun.
Dapat ganito lahat, oh.
Dapat ganyan lahat.
Tapos, stain.
Nako, Herminio, mukhang gaganyanin mo na lang lahat yan.
Yan ang gamit ko.
<laughs> Yun yung gamit mo, yung maliit.
Yan. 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 Pag nawala na yan, pag napantay, pero, pero kailangan ulit-ulitin kasi hindi naman kahit ano, kahit sanding na ganyan, hindi kaya Pantay, hindi papantay.
Oo. Ba? Pambihira, ah. Dalawang makina na yan, mga Andre, ah. Isang umiikot, isang vibrating, may maliit pa. Pinakamura talaga rito, George. Patungan to ng ano, di ba? Binil.
Ano yan? Sabi ko ang gusto ng gusto to.
Kaya lang gusto nila ng hardwood, eh, no? Oy, kape tayo.
Teka, bro, kape muna tayo.
Ren? Asan yung drill? Kumusta? Second coat na yan?
Oo.
Okay. Alright. Yun. Gumagaling ka na magpintura, di ba? Gumagaling ka na magpintura. Ay, oo nga pala. Lalagyan namin lahat ng ano yan, mga dahil, no? Ng ceiling lahat yan. Tapos pipinturahan. Tapos eto rin yata, lalagyan din ng mga ceiling to. So, maano pa, malayo pa kami para sa completion ng project, mga dre, no? Eh, malapit na yata ano, bumalik sa opisina yung mga, mga teacher. I think first week ng August, balik na sila. Eh, ano na, twenty na ngayon, di ba? Wow, wow, wee, wow. <laughs> Alam niyo ba yung mga dre, wow, wow, wee, wow. Si ano, si Borat.
Hi mga dre, good morning. Uh, Sabado, anong oras? Mag-aalas sais pa lang mga dre, no? Ayan ang katotohanan, mag-aalas sais. <laughs> Nakita ba? Baka sabihin ng dadaya ako ng oras. Mag-aalas sais mga dre, no? Uh, papasok ako sa trabaho. Sa school mga dre. Kasi ano eh, uh, kumbaga medyo behind kami sa schedule ng pagkatapos ng ibang project. Kaya kailangan kong ano, kailangan kong pumasok ng weekends. Uh, kasi nga, kumbaga malapit na, malapit na magpasukan ulit mga dre, no? Malapit na bumalik yung mga teacher. Bago pa magpasukan, babalik na yung mga teacher galing sa sa bakasyon mga dre, no? So kailangan naming matapos yung yung mga dapat tapusin doon nang sa ganun pagbalik nila kahit pa paano may space na sila kung saan sila mag-i-stay. Pagkatapos, <laughs> dahil pagkatapos eh, no? Pagkatapos, oh, thank you pala mga dre, no, sa ano, thank you sa mga message nyo tungkol dun sa huling video natin mga dre, no. Dapat ang title high cholesterol eh, no. Pero yun nga, no, maraming salamat sa inyo. Ah, basahin ko na kayo mga dre, no, kasi konti lang naman kayo nag-comment mga dre, no? At maraming salamat sa inyo. Nagbabasa ako ng comment mga dre, no? Ah, halos lahat binabasa ko, pero pa- ipagpaumanhin nyo po na hindi na ako nakakapag-reply mga dre, no? Jesusa Leg, shoutout sa iyo. Lourdes Tan, shoutout. Champorado, User, Anthony, Sangria Amante, Sangre Amante, Lisel Santos, ano to, Maxine Montreal Q C, may isa pang user. Tapos si Susan Moreno, Winston Gasis. Yun. Uy, may nag may nag ano, may nag-comment si Sir Gio Lamdagan. Kasama niya daw yung anak ko sa Makil na seaman, yun. Sabi niya, partner, ba't ayaw mo na mag-seaman? Hindi ko nga rin alam mga dre, no, kung bakit biglang umayaw si Rain. Pero alam niyo yung mga dre, nung ah, uh, teka, biyahe na tayo, no. Nung bago siya na na-aksidente, yung nabali yung braso niya mga dre, no. Kumbaga malapit na siyang sumakay nun eh. Sa Makil pa siya nun. Malapit na siyang sumakay. Daming plano, daming pangarap. Nagmamadali para sa mga pangarap mga dre, no. Tapos nangyari yung aksidente. Natatandaan ko yung sabi niya. <clears throat> Sabi niya ganun. Kumbaga, parang, sabi niya sobrang pagmamadali niya. Yung sobrang pagmamadali niya makuha yung mga gusto niya, yung mga pangarap niya mga dre, no. Parang, ayun yung nag-ano sa kanya. Nag, nag, paano ba? Parang nagpa, nagpa, nagpa lay down sa kanya mga dre, no, na I don't know, for some reason, paano niyang nakita na di ka dapat magmadali sa mga pangarap mo, no? Sometimes, some dreams takes time mga dre, no? Para, para matupad. Ah, uh, sabi nga mga dre na kumbaga may plano tayo, di ba? Pero the thing is, may nagpaplano rin para sa atin mga dre, no? Kumbaga, at mas powerful <laughs> yung nagpaplano sa atin kaysa sa mga plano natin, di ba? Pambihira mga dre, no? Paano ba yun? Ah, uh, <clears throat> uh, may share ko lang mga dre, no? Umaga naman eh. <laughs> Ipagpaumanhin nyo na lang, no? Paano ba? Kasi marami nagsasabi pagdating sa tax mga dre, no? Pagdating sa tax dito sa ano, sa Canada, na okay lang yan, malaki yung tax mo. Kasi pag kumuha ka ng benefits, 'di ba, pagtanda mo, ano eh, malaki rin eh. Sabi nilang ganun mga dre, no? Kaya okay lang mag-tax ka ng malaki kasi babalik sa'yo pag nagano ka na, pag nagpensyon ka na. Ang tanong, aabutin mo pa ba yun? <laughs> Reality lang mga dre, no? Kumbaga, usapang realidad na hindi talaga sigurado, di ba? Kaya nga, sabi ko nga eh, pambihira, ngayon ko kailangan yung pera eh, di ba? Hindi yung pagtanda ko eh, kasi hindi naman ako sigurado ron eh. Di ba? Anyway, ah, uh, yun mga dre, no? Uh, pasok nga ako. Uh, at paano ba? Yun, uh, hindi na muna sumama sa akin si Rain. Makapagpahinga rin mga dre, no? Kasi nga, nakakita ko rin talaga na ano eh, hinang-hina na rin eh. <laughs> Hindi pa sanay, di ba? Pambihira, oh. Sabi niyo, spoiled, nag-aalala, di ba? Nag-aalala. So, I think, yung pagiging magulang, mga dre, no? Walang pinipiling edad para sa mga anak eh, di ba? Lagi kang magulang kahit gaano katanda na yung mga anak mo, kahit gaano ka katanda, di ba? Magulang ka, hindi ma- hindi mawawala yun eh. Yung pag-aalala mo. Naalala ko dati, magkakantsawan ka pa na ano eh. Yung mama's boy ka, di ba? O kaya mga papa's boy. Ngayon, naintindihan ko na, di ba? Mas maganda sana yung pagkakwento ko kung nakikita niyo yung kalsada uli, no? Ba't ba nakalimutan ko? <laughs> Okay mga Andre, mamaya uli ah.
Yan yan mga dre, yan ginagawa ko. Ito yung kukubera namin. Radiator heater. Ito yung ginagamit sa winter mga dre, no? At ito, kaya ko ginagawa to para kuberan to. Imagine, di ba? Sa kwarto na to, na may kagandahan na. Lalagyan namin ng ganyan sa ibabaw. Tsaka dito sa gilid, basically. Tapos lahat yan hanggang sa dulo mga dre, no? Etong kahoy na to, per plywood, I think nasa eight by, uh, four by eight na plywood mga dre, no? Nasa one hundred dollars mahigit, one hundred ten or one hundred fifteen dollars isang, isang four by eight. May kamahalan. Ang magiging style niyan, pakita ko sa inyo mga dre, ha. Magiging katulad yan ng ano, ng library. Lahat ng opisina, lalagyan ko ng ganun mga dre, no? Kaya marami pa akong ano eh, marami pa akong trabaho eh. Yun, buti bukas. Magiging ganito yan mga dre, oh. Yan, ganito. Ganyan yung setup niya. Eto. Ganda, di ba? Eto, professional lang tumira nito mga dre. Parang C N C machine yung tumira nito eh. Eh, yung sa akin, manual lang tayo dun eh. Kaya matagal. Ayun yung ginawa nila, no? Ang ganda, di ba? Pero yung okay naman din yung ginawa ko mga dre, no? <laughs> Kinamay ko yun. Ayan, machine yan eh. Marami pang tatrabahuhin mga dre, no? Yun, ako pa lang mag-isa ngayon. Magpipintura pa kami sa loob. Kahapon doon nagpipintura si Rin sa mga office. Ngayon, gagawa pa ako uli ng isa pang piece para doon. Kasi tatlong piece yun eh. Nakita nyo ang haba mga dre, no? Tatlo yun eh. Isa pang kasing haba nun, yung sumunod is maiksi na lang yung panggitna. Kaya, let's see. Dito ang aking workshop. Ito yung aking mga kahoy.
Bakit may chicharon? Bawal yan ah.
Bawal sa'yo kasi may cholesterol si Romel. Hindi na siya makakain ng chicharon.
Kaya nga eh.
Hindi ako kakain chicharon mga dre, no?
Kanina eh, di- tinitignan niya, oy, bawal sa'yo yan, sabi ko.
Pero okay lang. May gamot ka naman eh.
Ayos ah. Talagang gusto mo yata mapahamak ah.
Hindi. Minsan-minsan lang.
Ayun, shoutout pala kay Sir noon. Hindi ko hindi ko naitanong ah, asan, asan ba siya? Nagba-basketball eh. Ayun si Sir, yung yan, Sir, shoutout sa iyo. Nag-iihaw ako mga dre, no? Nag-iihaw ako, lumapit siya. Sabi niya, oh, yung cholesterol mo ah. <laughs> Eh, nakatakip. Binuksan ko. Sabi ko, isda yan, sir ah. <laughs> Isda, iniihaw natin, isda. Parang ano to, tinapa, no? Pinausukan. Ang hangin kasi mga dre, kita nyo naman yung usok, di ba? Ganun kalakas ang hangin, no? <laughs> Hanggang tingin na lang. Mataas ang cholesterol eh. <laughs> Ito sa akin mga dre, gulay. <laughs> Sausaw lang sa toyo, no? Eto, oo.
Kaya na. Isa nga, ito eh. Ito, yan, no?
Oo. Joby, tama ba yung ginagawa mo? Ah. <laughs> Ebidensya. Ebidensya yan, diet na ako.
Akal na kagad.
Oo. Baka mabarahan yung puso eh.
Kaya mahirap. Gulat na bigla.
Hindi, tinignan ko nga kung anong ano. Oo. Baka magbara-bara yung mga puso, yung mga ugat nila.
Nag, nagpapawis.
Oo.
Takbo lang, tatlo.
Ebidensya yan, ha?
Tatlong round lang.
Ay mga Andre, nabasa ko yung mga comment nyo. Thank you ah. Kailangan talaga mag-diet.
Tinotoo talaga.
Ako, paano na ako. Kailangan ko na magbawas ng timbang.
Ayan. Sa kabila naman, ito.
Oo.
Oo. To, bawas kolesterol.
Ayan. Ayan. Si Sir Mario, yan.
Ayan ang, ayan ang sahog.
Ay, ay, ay. Chef. Ay.
Sahog sa talong.
Taga-barbecue namin yan, pero pulis yan.
<laughs>
Bumabaril yan.
Di ba? Parang mga ano, asong lobo.
Ay, kaya, oo, oo, ako kasi
Nagpahangin. Ako na. Tara nga, pauwi na.
Ha?
I'm safe.
Ang sabi niyang hipag mo, ay hindi, ibig sabihin daw eh, kwan, mahangin, oo, mahangin.
Ano? Pauwi na natin? Ano? Ah, oo.
Paano, paano hindi niya kukunin, eh, may cover, bastos. Walang hiya, walang hiya, sayang ko mo.
Sabi ni Tata kasi, sabi niya, buti nga hindi mainit, di tayo pawisan. Oo nga, okay na yung ganito, sabi ko.
Oo nga. Ah, diba?
<laughs> Tama nga naman, di ba, Tata? Hindi tayo pinapawisan.
Walang katapos ang ihaw to mga dre, no? Pambira. <laughs> Apat na oras na kami nag-iihaw eh. Maganda pala. May zucchini sa atin, di ba?
Oo. Meron din eh.
Ito pala ihahanda ako sa tropa pag umuwi akong Pinas. Inihaw na zucchini. <laughs>
Hindi puro karne.
Sabi, sabi, ano yan pare? Pambira. <laughs> Inihaw na zucchini. Uy, kamatis oh. Aabutan ba ito ng pagkahinog o winter na bago pa <laughs> bago pa pumula? Ayan mga dre, no. Ah, nab- nabanggit ko na ba nandito kami sa ano, sa Park Kent mga dre, no. Baseball court, soccer, tapos ah, basketball court, tapos yun yung may mga asul doon. Ano yan? Ah, swimming pool, free entrance. Kaya lang syempre alam niyo naman mga dre, pag swimming pool tapos free, di ba? Ayun. Hi, Yasin, yeah. <laughs> Umuulan eh. Sana wag naman. Bata pa ang gabi mga dre, no? Para umulan, pambera oh.
I just wanna stay, even if we run late.
Ayun. Nawala uli. Nawala na uli.
Time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.